Mga hacks para mas mapadali ang communication sa LDR. Number 1, schedule regular call times. At i-adjust nyo ang time zone sa isa't isa. Mag-set ng regular na oras sa pag-uusap, lalo na kung magkaibang time zones kayo. Kung may routine kayong pag-uusap, mas madali kayong makaka-adjust at mababawasan ang oras ng pag-aantay. Number 2, gumamit ng apps tulad ng Netflix Party para makanood kayo ng movies sabay, or ng mga online gaming apps para maglaro kayo ng magkasama kahit na magkalayo kayo. Pwede din kayong magluto ng parehong recipe ng sabay during your video call. Pangatlo, mag-set ng weekly date nights. Maglaan ng isang gabi sa isang linggo para sa inyong virtual date night. Pwede kayong magbihis or mag-coffee together or maghapunan sa harap ng screen. Ay nakakatulong para magkaroon kayo ng special bonding kahit na sa distance lang. Number 4, share a journal or Google Drive for memories. Mag-create ng shared journal or Google Drive folder na kung saan pwede kayong maglagay ng mga photos, letters, kahit ng mga funny videos nyo together. At para itong mini scrapbook, ang kaibahan nga lang is nasa online na siya lahat. Nakakatulong ito na makakapagpasaya sa inyo kapag namimiss nyo ang isa't isa. 5. Voice memos or short videos sa halip na text. Minsan, mas masaya at personal kung magsisend ka ng mga voice memos sa halip na chats lang. Kakadagdag ito ng emotional connection dahil naririnig ang boses at nakikita ang facial expressions niyo sa isa't isa. 6. Use shared apps para sa mga to-do list at schedules niyong dalawa. Gumamit ng apps tulad ng Google Calendar or to-do list para dun nyo i-share ang schedules nyong dalawa. Mapapadali nito ang pag-a-adjust at pagpaplano ng mga calls, lalo na kapag pareho kayong busy. Pangpito, send surprise chats or gifts. Padala ng biglaang chat messages para ipaalam sa kanya na naaalala mo siya. Pwede ka ding mag-order online ng mga maliliit na gifts or padalan siya ng sulat bilang surprise sa kanya. Pangwalo, try open when letters. Gumawa ng open when letters para sa kanya. Tulad ng open when you're feeling lonely or open when you're missing me. Maaari kang magpadala ng mga physical letters or digital notes na pwede niyang basahin sa mga specific moments. Next na tayo, magkaroon ng question of the day habit. Mag-set ng question of the day habit para mas makilala niyo pa ang isa't isa. Pwede itong mga deep questions or kahit mga simpleng, "What's one thing you've learned today?" Yan yung sample na questions na pwede mong itanong, mga peeps.
Gamitin ang power ng GIFs at emojis. Mag-express ng mga emotions gamit ang GIFs at mga emojis para mas maging masaya at maging creative ang chats nyo. Nakakadagdag ito ng playfulness sa usapan at nagpapakita ito ng personality nyo sa isa't isa. Next, magsama ng virtual hugs or virtual kisses rituals. Kapag nagpaalam sa calls or chats, magbigay ng virtual hug or virtual kiss sa isa't isa. Simple pero nagbibigay ito ng pakiramdam ng closeness kahit hindi kayo physical na magkasama. 12. Create a countdown para sa meet-up nyong dalawa. Nakaka-excite itong tingnan at nakakadagdag na din ng motivation sa inyong dalawa na ipagpatuloy ang relasyon nyo. Next, gumawa ng shared Spotify playlist. Mag-create ng playlist na may mga kanta pareho ninyong gusto or nagpapaalala sa inyong dalawa. Pwede nyo itong pakinggan kapag nami-miss nyo ang isa't isa or kapag gusto ninyong mag-relax, magkasama sa online. Next, send each other daily or weekly highlights. Mag-share ng top 3 highlights sa araw or linggo ninyo. Para na rin itong storytelling session na makakatulong para hindi mo lang malaman ang malalaking balita, kundi pati na rin ang mga maliliit na bagay sa kanyang buhay. So yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.